Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Guys, meron lang akong isi-share, isi-share po sa inyo. May napulot akong mga pampaganda. Ala, The Body Shop. Ang ganda nito, oh, body, body yogurt corpse with natural for dryness. Ayan, oh. Tapos, hindi ko alam kung kailan na ang expiry date niya. May nakuha po. Ay! Ay, ang bango. Ang mamahalin pa nito. Ito isa. Ito naman, hand para sa kamay. Ay, matagal pa siya. twenty twenty-six pa ma-expire. Ito naman. Kilala rin eh. Ay, malapit na siya mag-expire ito, oh. Ngayong taon. Para sa mukha siya, sleeping mask. Tatlo. Mm, okay naman yung amoy niya. Maraming beses na ako nakapulot ng ganito. May tinatapon na pampaganda. Tapos ito, strawberry. Ala, The Body Shop. Pareho sila ng brand. Mamahalin po yung The Body Shop eh. Um, para sa kamay naman siya. Pakita ko guys. Oh, ayan po guys. Oh. The Body Shop. Yan, The Body Shop din. Hand cream. Ito naman sa body yogurt. O, diba? Mamahalin to guys. Itong The Body Shop na yan. Tas ito, ibang brand naman. Hand cream, perfume. Tapos, ito. Ito naman, mga, mga pare-pareho po yan. Ah, nakalagay. Water sleeping mask. For brightening, hydrating, softening, sleeping. Basta yung pampaano, ganda. Pampaputi. Kaso ito, malapit na ma-expire to. Kailangan siyang magamit. O, diba?
Habang naglalakad-lakad, eh, nakakita ng ano, mga branded na pampaganda. Ha? So ito, hindi ko alam kung kailan na-expire niya. Ang laki pa naman. Hindi ko lang nabidyohan yung iba nito eh. Dati rin marami akong nakuha na ganito. Ay, mas maganda talaga nalabas guys eh. Kasi para ano, nakakapulot ng mga mga ganitong biyaya, di ba? Magkano rin to kasi pag binili mo eh. Sayang din to. Pwede, kung, kung hindi mo, kung hindi ko naman to siya uh, gamitin, pwede ko tong pasalubong in case na umuwi ako next year. Hindi naman to ano, kasi branded naman siya eh. Hindi siya nakakahiya ibigay. Ano guys, oh. Ay! Naka jackpot na naman ako. <laughs> Daming biyaya, grasya. Mga pampaganda. <laughs> So guys, kung umabot ka sa video na to, please subscribe to my YouTube channel para po ma-update kayo sa aking mga susunod na video. Yun lamang po guys. Salamat. God bless.